Oh, mga kamandaragat, oh, ito yung huli natin ngayon.
Oh, kita sulit ya, bilasan daghang bilasan.
Grabe. Dami, idol.
Wala ay ah, dari lumlaw ko yung
Ah, ayaw matanggal. Hmm. Oh, meron pa tayong barracuda. Tapos na mga kamandaragat, oh.
Ah, bigay mo lang yan sa iring, idol.
Right. Tayo tatlong barracuda. Sayang yung dalawa na tapsingan lang. Oh, na isang surahan. Oh, surahan. Oh, uh, bulbul. Isa lang, oh, isa lang kinuha ko kasi medyo nagbago na ako.
Ah, bait mo, idol ah.
Sa putian.
Bagong buhay ka na, idol.
<laughs> Sa putian, oh. Ito, ah, pangulam. Ah, uh, pabigas to, pabigas. Alright. Uh, huli nila Master Vince sa Bantulon. Solid, oh. Dami solid. Goods na mga kamandaragat, oh. Ano to, mga nasa isang kilo.
Tawagin yun.
Uh, pero tayo, meron din sila ditong uh, ubod. Uh, ubod. Oh, kape, kape, kape tayo mga kamandaragat. Ya, oh, parisa ng <laughs> parisa ng lumboy.
Ito lang muna yung pares natin kasi napaka-crisis.
<laughs>
Crisis. Ano, invite sa talon. Crisis.
Naluya, naluya eh. Ah.